So sa total na kinita natin guys is nasa Dito mo What is up guys? Uh, ngayon pala ay magkocollect -co muna tayo Tignan natin kung may kinita na tayo ngayon So yung kagabi pala kinuha ko na yung one natin So what a wonderful morning guys ngayon naman napakainit. The goods talaga. So, andito na yung van natin So, naubos na yung cheese corn natin guys. Biscuit. Ito, cake. Ito din guys. Ano pa, ano pa. Tinuha ko pala yung isa dito guys kasi wala na akong sabon. Ito. So, tignan mo kinita na natin guys 10 peso ko lang yung naiiwan. so balikan ko na namin mamaya, guys so peace out yeah. <laughs> libre na doy Loh, thank you guys bos. Thank you, bos. Guys, gilipri ko ni bossing, guys, oh. Thank you. Terima <susuk> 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 <suk> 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 So what is up guys? Uh, Magdi-display muna tayo guys. Dito pala yung kan natin, no. Oh, isang suki, guys. <laughs> oh, so, pumipili na siya. So magdi-display muna ako guys. Bawansan natong halin guys What is up guys uh, Kanida yung halin Kalon at 100 50 60 70 80 90 100 208 What is up guys uh, Kanida yung Sukli sa atong napalit So 10, 20 30 40 50 56 56 plus sa so itong nagpalit is 393.60 plus 208 so sa total na kinita natin guys is nasa 657 nilang dito sudan guys ang tanbisaya o 12 pesos na kanin balit 27 lang yung gasta natin so kain muna ako guys So what uh, is up guys uh, Hanggang dun lang yung Kwan video for today So wag nyo kalimutan mag Like, comment and subscribe so,